So dapat pala sis, pag magbabrush ka ng teeth, checkin mo rin yung ngipin mo.
Opo, kung ano na itsura.
Tumingin ka po sa salamin kung ano itsura. Pag may nakikita na po kayong medyo itim-itim, eh parang oras na po yan, makipagkita po tayo sa dentista.
Opo.
Kasi alam ko po pagka early stages, pwede pa siyang magawa ng paraan, di ba po, Doc, na hindi
Mm.
Opo.
pa kailangan bunutin?
As early as possible na matreat ang uh, mga defects ng ngipin, mga mga uh, caries natin na tinatawag, mas magandang outcome niya kaysa yung last minute mo na siyang ipapacheck, eh, usually uh, limited na lang ang pwede mong gawin at mas mas mahal lang magaga, ma, magagastos mo.
Yun, yung salitang mahal si Celine.
Opo.
Totoo po yan eh. Pagka, pagka pasta-pasta lang, hindi pa siya ganun kamahal, mga kasambahay. Pero pagka po kailangan ng i-crown or kailangan na ng extractions, lalo na yung root canal, Doc, medyo mahal din yan at masakit si Celine.
Naku, mahal. Opo, nak
Teka, talagang naka-experience ako eh.
<laughs>
<laughs> Nafe-feel ko
Based on
Na-feel mo yung
po yan eh.
experience.
sakit, Ate Lynn, oh.
Opo, parang advocacy ko rin po yan kasi mga kasambahay. Dahil nga nakita ko po sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, last resort po natin dahil nga sa kahirapan sa buhay, walang pagpapacheck up, or alam nila na mahal lang din ang mga treatments po like pasta or yan pong ah, crowns, eh pumupunta sila sa dentista pagbubunutin na.
Hmm.
Kaya marami pong mga kababayan natin eh bungi or bungal or mga wala nang ngipin.
Opo.
Eh may kaugnayan yan sa health, di ba, doctor?
Op
Pagka po marami ka ng bunging ngipin o manawawalang ngipin, di ba po, Doc?
Opo, dahil nga ang uh, first step ng uh, uh, digestion na nagsisimula sa oral cavity.
Hmm.
Kung purang chewing ano mo, capacity mo, makaka-apekto talaga sa health ng isang pasyente.
Hmm. Opo. Eh, Dok, kanina po sabi niyo kanina, isa nagko-cause po ng stress sa tao ay yung, ah, bruxism ano po, or effect ng stress is yung bruxism or yung pagngangalit po ng ngipin. Paano naman po, Dok, yung ibang sakit sa ano natin, sa bibig po natin tulad po ng mga sores o yung mga singaw, effect din po ba ito ng stress?
Oo, minsan kasi, uh, minsan hindi natin namamalayan dahil nga stress tayo. Minsan nakakagat natin ating uh, mga oral, soft oral cavity natin, ano? Mga soft tissue sa around oral cavity. Nagko-cause yan ng ulcers, ano, na tinatawag nating singaw sa Tagalog, ano. Kaya talaga pag na-stress, uh, nadadagdagan yung mga problema natin sa oral cavity.
Opo, at saka wag niyo pong isawalang bahala yung mga singaw, si Celine, Doc Larry, kasi yung mga kababayan natin, anda, lagi na siyang may singaw, pinapabayaan lang nila.
Op
Can this lead to something more, uh, mas na, mas uh, na disease, like yung mas concerning na disease like cancer po, yung mga singaw na ganyan, Doc?
Oo, kasi minsan na uh, akala nila ah, simpleng singaw lang. Pero may mga cases na yung singaw na yon ay indication na pala ng oral cancers. Ano? Kaya dapat at least ma mapatingnan nila. Lalo kung halimbawa yung ang ano naman ang singaw, self-limiting lang naman yan.
Opo.
Mga seven to ten days, uh,
Dapat.
Ah, okey na po.
nag-heal siya.
Mm.
Pero kung halimbawa meron kang mga singaw na usually malalaki o kaya hairy o kaya medyo white siya, ah, dapat cause of concern na yon, baka yun ay simula na ng cancer, ano?
Opo.
Oral cancers.
Eh, Dok, ano po ba yung mga simpleng remedy na pwedeng gawin sa bahay? Kasi minsan po nagkakasingaw ako, ang sakit, Dok, eh. Ano ba yung pwedeng gawin?
Ay, talaga? <laughs>
Usually, meron naman nabibiling mga ointments o gels na pwede natin ipahid sa ating mga sin.
Hmm, opo. Safe na po yun, Dok, yung mga gel?
Uh, approved naman ng mga F D A yung ating mga gamot basta nabili natin sa reputable drugstore.
Opo.
Ano?
Eh, eh, Dok, yung mga naglalagay po ng asin or yung mga ganun eh, may naglalagay ng tawas mis- mismo dun sa, directly dun sa mga singaw na napakasakit.
Ay, oo nga, asin daw. Singaw.
Yun po ba ay nakakatulong?
Y- yun ang mga old school na treatment ano tinatawag natin.
<chuckles> Opo.
Ah, medyo masakit yun, pero yung tawas talaga, very effective yun.
Okay.
Hmm.
Titiisin mo lang yung sakit.
Yun lang.
Pero kung meron
Opo, masa
<laughs>
kang access doon sa ating mga ointments, sa mga gels natin na pwedeng ipahid sa mga singaw, mas maganda nang gamitin yon.
Mm. Opo. Yes po. Last na po, Doc Larry, baka meron po kayong mga tips sa ating po mga kasangbahay kung ano po yung pwede nilang gawin para maalagaan po yung kanilang oral health ngayon pong holiday season.
Opo.
Apo. Ngayong uh, holiday season, ano, ah, mas maganda kung ang pipiliin natin mga pagkain ay ah, rich in fiber, ano, at saka yung mga ah, fruits and vegetable na nag-i-induce ng saliva formation. Kasi yung saliva, importante yan sa oral health kasi yan ang naglilinis talaga ng ngipin. Ano?
Opo.
Tapos yung regular na oral hygiene, ano? Importante yan. Kung ah, halimbawa limited talaga ang pag-access mo sa dental health, yung pagiging malinis mo lang sa oral health mo, malaking bagay yon.
Opo. At kung kailangan niyo po magpa-check up si Selena, no, open po ang clinic. Kung kayo po, kayo po ay nag-iisip patungkol po sa pagbayad sa mga doctors, dentist, yan pong ah, mga pagpapabunot, yan pong mga ah, pasta, lahat po yan, pati po yung ah, crowns. Eh, naku po, pati po libreng pustiso. Dito lang po yan <laughs> sa clinic, dito po sa ating M C G I Charity Clinic dito po sa Marikina. Punta na po kayo, pipila lang po kayo. Yun lang po ang kailangan nyong gawin. Pwede po kayo magpabalik-balik at kung okay na po ang inyong mga ngipin, every six months nyo na lang makikipagkita kay Doctor Larry.